Saan galing yung tubig na yan, Toy?
Ho!
Sa talon? Galing yan sa talon?
Ilog yan.
Ah, ilog?
Okay, nakukuha na kayo ah. <laughs>
Okay lang sa inyo? Naka-vlog kayo?
Ligo po kayo, basa po yung tubig dito.
Oh, talaga. Ba't ganun dito?
Minsan lang po talaga mangyari yun.
Oh, kani subukan mo raw. Basa raw yung tubig rito. Malamig.
Opo, sakto lang po. Talaga fresh.
Fresh. Oo nga, ano. Maganda rin pati dun, oh. Kami, oh. So, ipapasyal namin kayo sa LLAVAC bago kami umuwi. Andito tayo sa LLAVAC. So, nakita na namin dati to. Napuntahan na namin dati. Pero gusto uli namin puntahan. Kasi maganda rin dito eh. Kita rito yung Little Baguio nun eh. May dulon-dulo nito, may resort eh. Ay, konti lang naman tong rough road na to. Ayan, dito tayo. Ayan, kaliwa. Diba? Ayan, kaliwa tayo. Ayan oh, rough road oh. Rough road, rough road. Rough road. Aha. Aha, aha. Ah. Uy, ang ganda dito, oh. Tingnan mo. Aha. Ah, ayan oh, bundok oh. Sarap naman dito. Ay, oo, oo, oo. Oo nga. Tadadan, tadadan, tadadan. Malubak, malubak, malubak. Yan. Oh. Ah. Tayo sa LLAVAC. Ayan, ayan, ayan. Ayun, ayun. Medyo, kaya nga, may tatawirin tayong ilog dito. Oh. Ayan. This is yung simentado. Okay. Again and again, rough road again.
Bato talaga siya, no? Bato. Ano ba to? Ano ba to? <laughs> Oh, hindi kami masarap. Ito talaga brownie eh. Sama ng tingin mo brownie eh. <laughs> Kasi <laughs>
Ay.
oh, brownie. Sinusulit na natin yung punta natin. <laughs> Alam mo na, bihira na tayo mag-rides eh. So may mamaya, may maganda rito lugar. Hindi ba to Liubak? <laughs> Dapat Liubak eh. Puro Liubak itong dinadaanan natin. Ha? Heh. Ah. Ha? Kaya-kaya, ayan eh.
Parang mas lalo lumubog. Ayan,
Oh!
may madulas dyan, mahal. Ingat. Baka maligo tayo.
Uy, uy. Madulas nga, madulas, madulas yung bato. Ayan yung ilog, oh, ayan oh. Teka.
May madulas na pa nga.
Ito, madulas. Madulas yan, lumot yan. Nakakakilig. Ah. Ah, di ba? Ang ganda dito, oh. Tahimik. Tahimik ang pamumuhay. Malayo sa kabihasnan. Parang nag-iba.
Wala na nga kumalat.
Umangat yung mga bato. Ah. Yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. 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 Ah. Ay, tatawid tayo dito. Yeah. Ayan. Hindi na masyado malubak dun, oh.
Oh. Ilang kilometers din ang papasok sa LLAVAC. Oh, wala. Ah. Yeah. Oh my gosh. May chikot nga eh. Oh.
Kaya.
Oh, kotse nga kaya eh. Oh, smooth na, smooth na. Dito tayo magpahinga ngayon, no? Sa LLAVAC. LLAVAC. <laughs> Ito yun, mahal. Ayan yun. No? Yan yun, ayan. Tingnan mo. Oh, yan yun. Nakita mo yung bahay na luma. Yan yun. Oh, ganda na. Tingnan mo naman, no? Yun nga lang, walang tagusto. Ah, ano to? Oh, yun. Oh, tingnan mo. Oh. Ayun, oh.
Kita ba yan?
Oh, kita yan. Malawak yan.
Hindi masyado makita kasi nakatalikod.
Camp Awol, 1 kilometer. So, let's see kung ano ba yung Camp Awol na yan. Sarap dito, tahimik, no?
Ano kaya nadaanan ko ang
Ayan, oo. Eh, oh, ganda ng gilid natin, no? Pag tinignan mo, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Ang ganda, maganda rito. Eh. Yun, oh. Ang ganda, no? Oh, baka nagtatanong kayo kung saan to, sa LLAVAC to. Real Quezon. Eh, pinasyal lang namin kayo rito para naman ma-explore nyo yung lugar na to. Kasi ito yung lugar na hindi naman talaga puntahin, no? Hindi puntahin to.
Malaki siyang
Kasi ano to eh, hindi siya loop eh. Dead end, may dead end to. So,
pero may magandang ilog dito, may resort dito.
pumasok lang kami rito para i-explore, para makita rin ng gusto na makakita dito sa lugar na to. Na curious, gano'n, curious doon sa lugar. O, ayan, oh. Eh, halos kami lang ang pumasok dito. <laughs> No? Tayo lang eh.
Hindi naman siguro restricted.
Eh, hindi ah. Wala namang restricted na lugar sa Pilipinas. Yikes. Tingnan mo, oh. Pag ikaw dumire-diretso dyan,
Problem.
kakanta ka na lang ng hindi kita malilimutan.
Oh, ayan, oh. Oh, the garden, beautiful garden. Eto resort yan, ayan farm. Ayan, oh, pwede kayo diyan. Meron diyan, ayun na, pwede diyan, natanggap ng accommodation diyan. Eh, naririnig niyo yung sipol ng ibon? Ay, tahimik. Eh, siguro sobrang dilim dito pag gabi. Kasi walang ano dito, walang street light. Wala, oh. Kaya pagka hindi ka taga rito, eh, huwag kang magpagabi.
Ayun.
Ayan pala, meron pala, solar. Pero wala naman akong nababalitaan na ano rito sa lugar. Napaka-peaceful naman dito sa lugar na 'to tingin ko. Diba? Tama, maganda, oh. Oh, ayan, oh, nagpapausok, oh, tingnan mo, oh. Wow.
Yan yung pinuntahan natin dati.
Oo.
Pero
Ayan, oh, 'di ba nakikita nyo ba? Very peaceful, 'di ba? Kung halimbawang dito ka nakatira, 'di ba, ano, may katahimikan, ika nga. Malayo kasi sa ano, eh, malayo sa syudad. Kaya wala ka maririnig na mga ingay ng sasakyan, mga ingay ng mga kung ano-ano, talagang super tahimik. Oh, ayan, oh. Grabe, patarik mamaya 'to. Ay, Chuchu, Chuchu. <laughs> Ang yabang, eh, oh. Ano?
oh, ito na.
Itsura. Oo, maghahabol pa. Ba't parang lumalim yata? Ano, lalim.
Kaya mo ba mamaya bumaba? Hindi umakyat?
Oo naman.
Ayun na yung ilog, oh.
Eh, oo nga, no. Paano naman tayo pupunta dyan?
Ito, may ano, parang may tulay.
Ito resort eh, Camp Ahol, oh.
Ah, ano, may mga rider na ako. Dami ng rider.
Eh, hindi. Ay, sarado. Hindi rider yan, mga ano yan, mga
Ay, rider na yung
sarado eh. Ayun oh, may ano dyan, pwede kang yung 4x4 na ano, motor. Oh, yan oh, may Camp Ahol dito, baka gusto nyo mag-resort oh, pwede kayo dyan.
right. Parang may mga ano sila, may mga tawag na,
Campsite, parang ganun, campsite, oo. Oo, yung mga ano, campsite siya.
mga puno mga
Eh, ano, may 4x4 na mga ano tawag doon, yung oh, ito, to.
ano,
Eto ang dulo. Oh, 'di ba?
yan.
I love Silang, tingnan mo. Tuloy po sa.
Oh.
Oh, ayan oh, dulo ng ano, ilog oh.
Ah, sabi ko sa'yo, may maganda rito Pwede ka nga doon magpahinga.
Ayan, oo. Pwede pa ba umakyat doon?
Saan po?
Doon, sa paakyat lang na yan.
Saan po? Dito po?
Oo. Anong meron dyan?
Dito po sa ano po?
Ah, resort yan?
Ay, hindi.
Ah, ano benta na to?
Sa lilim po.
Oo, ito yung paakyat na yan. Resort ba yan?
Wala. Pag dito po, wala po.
Ah,
Ah, itong paakyat na yan, baliwala na yan. Ah, oh, sige. Kala ko resort. Ayan. Ito yung halos dulo na ng ano, ng LLAVAC. Pero meron pang paakyat doon eh. Hindi na rin namin alam kung ano yun. Pero parang residential siya eh. Pero ito na yung parang pinaka magandang lugar eh, no? Tingin mo. Ayan.
Pero malinis ang tubig mahal eh, no?
Malinis ang tubig niyan.
Pwede kang maglaba eh, no?
Pwede. Ayan, oh. Hanggang dun yan. Ilog yan dun. Papunta yan dun, oh. Yung kaninang ilog na tinawiran natin, kadugtong yan.
No?
Oo, kadugtong yan. Ah, ito mo, ang sasaya nitong mga bata na to. Diba? One to sawa sila kahit maghapon magdamag sila mag-swimming dyan. Walang aawat sa kanila.
Dito walang pagkainit yata lugar dito.
Ah, meron din naman. Pero yan na yung init.
Hindi, kita mo na nga. Napapalibutan ng mga puno.
Kaya nga. Ating inumin, kape natin. Okay. Basta. Ha? Hmm?
Ano ka?
Basta papakita ko.
Nakamotor pa, nakatricycle pala ito.
Kailangan eh. <laughs> Baka kailangan nyo ng ano, ng laptop. Yan, meron kami mga
Yung mga nangangailangan lang na gusto, ito marerecommend namin sa inyo yung laptop na binibenta namin is talagang,
Ganyan. Kaya mo? Hindi mo sa kanila eh. Tungkol ng mga laptop natin.
ayun nga, yung laptop namin, maganda naman yung mga pambenta namin laptop kasi siya yung namimili talaga noon, kaya talagang siguradong piling-pili talaga siya.
Tignan mo din. O, pagka kailangan nyo ng laptop, mag-PM lang kayo sa amin.
O, PM lang kayo.
Ibigay ko pati yung link. Yung link ng Facebook na pwede kayong mag-PM. Pwede rin doon sa Benzoe TV, pwede na rin kayo mag-PM doon.
O, yung mga kilala nyo naman kami, yung mga trusted na, so hindi na kayo mag-worry.
Yung mga
Kasi syempre iba nag-worry, baka ma-scam sila, yung mga ganyan. Kami, pag kaya naman namin i-deliver, abot ng ano namin, i-deliver namin mismo sa may harap ng pintuan ng bahay niyo. Wala na kayo papagod-pagod.
Kami na
Sa mga Benzoe TV, paalis na kami dito sa LLAVAC. So maraming salamat sa panonood at huwag niyo na kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe na rin kayo.
sa Bagong Silang.
So tara na, let's go na. Uwi na kami.
Bye-bye.
<laughs> Babush.